Pwede po ba, sir, ah, ihiwalay na lang natin yung, isang tabi na lang muna natin yung mga bata. Eh, may mga problema po kasi sila sa health eh. Isang tabi na lang po natin. Ba, nakikiusap na lang po ako sa inyo. Wag, yung mag-asawa na lang po, wag na lang po yung mga anak. Kasi siyempre tayo rin po, siyempre nakakakuan din na nakikita natin yung mga mga anak na yun, yung spouses Discaya, malakas po ang loob, pero wag na lang po yung mga anak.
Huwag daw idamay yung mga anak. Hanep, attorney! Ganyan naman talaga ang trabaho mo. So, kailangan natin unti-unting linisin. Ang tanong naman sa iyo, attorney, bakit hindi natin sila pwedeng idamay? Ang mga nilustay ba nila? Ang mga luho? Ang mga perang dapat ay nasa taong bayan? Hindi ba nila ito sinamantala? Dahil sa mga ghost project ng iyong kliyente, paano yung mga bata? Paano ang kanilang mga anak? Paano rin yung mga sanggol na nanginginig sa ginaw? Hindi ba sila kaawa-awa? Bakit naman tayo maaawa sa anak ng iyong kliyente kung ang mga anak nila ay nagbuhay hari at reyna habang tumatamasa sa mga proyektong multo? Ibang klase talaga. Magkano ba ang acceptance fee? Huwag idamay my ass. Ay, go!
Gago!
Attorney, okay lang na huwag idamay. Pero kung sa mga gantong klase ng mga kasalanan, damay-damay lahat, lalo na ang nagpakasarap. Ingat!